Para sa mainam na towel tsaka short, consistency coaching.
Yun, grabe. <laughs> Ayun na school. Ayun, ang galing do dribble, oh. Oh! Ito malupit talaga. Ano si Jeff?
I believe I can fly. I believe.
So, ayun guys, nandito tayo sa court ng Pasay. May mga kalaro tayo dito, mga batang Pasay. Yung mga katropa natin dyan. Malalakas yan. Kasi mga bata pa. <laughs> Alright. Yun, oh. Ito malakas talaga to si Kabayan, oh. Yun na. Ayun, lakas tumalon talaga na ito. Yun, oh. Ito malupit talaga. Cool. Tropa namin si Cool. Yun. Ibang klase. <laughs> Baka naman, Mavs. Bitawan. Pero nakuha ulit, ah. Galing, ah. Yun na. Oh. <laughs> Sabi. <laughs> Hop.
Oh no!
Yun na. Ganda ng pasa. Grabe. Ang ganda ng pasa na yun. Walang bantay. Kayang-kaya yun, Ibiado. Lakas tumalon eh. Ano, pagod na? Lakas mo ah. Import namin to. Galing to ng Angola ba yun? Angola ka ba galing? <laughs> May diskarte. Ayun na school. Ayun, ang galing do dribble, oh. Oh! Ayun, ang galing. Ayun, ang galing do dribble, oh. Oh! Grabe! <laughs> From the baseline, bang klase. Lipad.
Yan, boss. Air flyer.
<laughs> Air flyer.
Ano ba? Takbo-takbo lang.
Pwede na ba yun sa ano, Hope X?
Matik yan, puta na. Walang-wala yung mga tao to.
Lakas pati sa rebound, lakas. Ano ate tropa? Ate tropa. Ate tropa. Grabe. <laughs> Anong masasabi mo sa mga tropa natin? Grabe lalakas ano?
Tapos tumalon.
Grabe, para mga palaka no? Ito pogi itong tropa kong to eh. Ayaw mo lagi magpa-video. Ayaw mong ma-discover ka sa ano? Time? O kaya sa ano, sa Eat Bulaga. <laughs> Sa tropa natin malakas maglaro. Ayun, ibang klase.
Shout out, shout out.
Shout out, yeah, shout out. Yung shout out mo, yung girlfriend mo ha, huwag yung chicks mo ha. <laughs> Ito ang aking kumpare, sa malupit. Malakas pa.
Shout out sa Team Kaingatz.
Oh. Ayan oh, kaya pa ba maglaro?
Medyo hinihingal na, no?
Medyo hinihingal lang pre.
Oo.
<laughs>
Kaya pahinga muna tayo.
Ayan, ayan.
<laughs>
Pero nung kabataan pa, yung mga limang laro, ano?
Ah, kayang-kaya. Kayang-kaya.
Tapos pag uwi ng bahay, laro ulit na patay ang ilaw.
Laro ulit. Patay ang ilaw.
Ayan. <laughs> Oh, shout out sa mga tropa natin dyan. Tropang Pasay. Ayan. Enjoy. <laughs> Walang pustahan. <laughs> Ano pre, ano pre?
Kain tayo, kain tayo.
Yeah, kain na lang.
Silog.
<laughs> Yeah. Okay, shout out natin yan. Ano yun, pre? Sunday Club.
Sunday Club.
Yan, Barangay 905. Saan yan, pre? Sa Manila?
Kami.
Ah, sa inyo. Ayan, shout out sa Sunday Club, Barangay 905. Ayan, ang aking kaibigan si Boss Abe.
Nice game. Nice game, nice game.
Yung tropa natin. <laughs> Yung import natin. Saan ano ka nga? Saan team ka? Angola?
Italy.
Italy. <laughs> Bakit Italy?
Ita.
Ita. <laughs> That's a nice game.
Boss, ang lupit ng ano, air fryer.
Ayos.
Yung air fryer.
Mapir ka, ayaw mo mapir.
Ang lupit ng air fryer.
<laughs> Air fryer.
Sana all naka GoPro.
Oo nga eh, sana wala ka GoPro.
Pwede ko bang
Ito, puro pogi lang talaga to eh, no? Hindi, syempre, ano eh, meron tayong import eh. Nandito si Angola eh, yung taga Angola.
Sino? Angola.
<laughs> Si Angulo.
Ang gulo, ang gulo, ang gulo.
<laughs> Nice game, nice game. Tol, nice game, tol. Sunod ulit. Yan, may papashoutout sa atin si paring Jeff.
Para sa mainam na towel tsaka short, consistency clothing.
Yun, consistency. Ano yung sponsor mo yan, tol?
Tropa sa tropa.
Saan? Sa tropa, consistency. Ano yan, parang ano niya? Negosyo niya ba yan? Ah, yun. Ah, ito. Mga jersey din pala, no? Consistency. Tsaka towel. Ganda ng towel, oh.
Baka naman.
Ayan. Baka naman, consistency.
Baka naman, baka.
<laughs> Baka naman. Uy, sayang. Sayang. Pagod na, pagod na eh.
Ayan. Susunod, susunod. Nice.
Okay lang yan, tropa. Basta wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Nanghihinayang ako sa talento ng batang ito. Sana ay may mag-train sa kanya na magaling na coach para mahubog niya pa ang kanyang skills at husay sa paglalaro ng basketball. Mangarap ka lang at patuloy na magdasal. Darating din ang panahon mo, tropa, kaya huwag kang mag-alala.